Hi guys! It's me again, Engeline P. Welcome back po sa aking YouTube channel. And for today's video guys, ayan, nagpa-eyelash extension ako mga langgo. Yung eyelash extension ko guys, grabe naman ang haba guys. Ano ba? Para akong bading nito guys. Ngayon guys, malat pa ako dahil may sakit ako guys. Ayan, so ngayon lang ulit ako makapag um, vlog. Ayan, grabe guys, ang haba. Oh, tingnan nyo. No, di ba ang haba niya? Para akong <coughs> naubo. May sakit pa kasi ako guys. Ayan, grabe ang haba niya. Ang size nito ay twelve. Hmm. Yung unang pa-eyelash ko guys ay uh, natural lang. Yung ito nga yung pangalawa ko, ayan. Grabe ang ano haba niya mga langga. Diba? Nagmukha. <clears throat> Para akong bading. <laughs> So yan, okay lang yan guys. Uh, gumastos tayo paminsan-minsan sa ating sarili. Yung alam natin na masaya tayo. Uh, diba? Sa halagang four ninety-nine, ayan, I'm very happy. So yan lang guys.